89 big earthquake.
Alin yung nag-collapse? Ah, yun, yung gitna. Kaya pala wala siyang ano, yan.
Yung gitna na yon. That's why ano to, hindi siya kaparehas nung mga kwan.
Oo. Oo.
Oh, yung in between na yon, yun doon nag-collapse.
Ah, yan o, to, yan, nasa gitna mga kainags, ano.
Oh. Yeah.
Sa earthquake, nag-earthquake pala rito, naapektuhan yun.
Right there. Oo, earthquake 1989 yung ano to. That collapse yung ano na yun.
Ah, buti ano, ibig sabihin, buti yung mga foundation ng tulay na yan, hindi naapektuhan.
Oo. Oo, yung isa lang na in between na yun, yun lang yung naging ano, naapektuhan ng kwan.
Yan, so ito mga kainags, yung tulay na nandito, nahahati raw yun, umaangat, tapos mahati, tapos sa dadaan yung barko rito sa dagat na yan, no?
Oo. Pagdadaan ng mga barko.
Sa ilog na yan. Yung tulay sa likod, yan, tataas para makadaan yung ano, yung haring barko.
Yung tulay na nataas. Dito, hindi pa rin ako nakakapanood, sir, ng Warriors. Kung nakapanood kayo ngayon, ando malapit na.
Asan ba yung Warriors?
Kung nakapanood na kayo, lalo ako nainggit na sabi <laughs> Hindi nga.
Malapit na. Hindi pa kami nakapanood sa ano, Warriors.
<clears throat> Ako ay, hindi pa na ako nakapanood. Hindi pa ako minsan pa lang ako nakapasok ng ano sa Oracle, yung ano to, yung baseball.
Baseball, oo.
Hindi man ako mahilig.
Yan. So malapit na raw yun, ano, malapit na raw yung court ng Golden State Warrior.
State, yeah.
Channel yan. Dito tayo. Nandito tayo sa ayan, oh,
Dito na rin, yung area na rin ano, ng Chase Center.
area. Ito, channel to, di ba?
Okay, Chanel Street.
Channel yung street. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayan ang mga kinis, ano, Warriors Way. Yan, dito na tayo. Sa babanda yung court nila?
Dito na tayo. Ayan, dito sa may looban dito.
Ah, dito banda yung court nila. Pero dito tayo sa ayan, oh, building na yan. Oh.
Warriors Way, 3rd Street dito.
3rd Street. Oh, ayos.
3rd Street.
Di ba? Lapit na natin makita.
Ayan, dito yung Uber o you know, Uber office <laughs> ng San Francisco.
Court. Ah, ito, Uber. Uber office na yung San Francisco. Oh, may dadaang tren, no? Sa Canada, pag may dumaang tren, maghintay ka ng 30 minutos.
<laughs>
30 minutes, 35 minutes bago ka makadaan.
Oh yeah? Hindi, yan yung mga ano to, commute dito yan eh.
Oo. Ang mga LRT, MRT, bagay.
Oo, commute yan dito sa yung ano to, dito sa
Yung sinasabi ko kasi ano eh, yung instructional, ano, construction, ano, train.
talagang train. Oo.
Talagang <laughs> train talaga, haba talaga.
The commercial train na to.
Oo, siguro baka ganun. Mga tinat na mga pang-construction, mga ano, ano man yun.
<laughs> Ayan, ano kung pang-commute yan dito.
Yan. Yan, dito yan. Hindi, pag may laro ang Warriors, traffic to.
Oh, grabe.
Daming ano, lalo pag championship, pag finals, no?
Oo. Oo. Kaya lang hindi sila aabot ngayon. Ayan na oh.
Asan ba? Ah, ito, mga kainags, ano? Saan yung entrance ito?
Ayan, nandun tayo sa ikutan pa natin.
Ah, ito, yan pala yun, no? Yan, dito tayo.
Ayan yung muna yung park. Ayan, cargo, mga ano to dyan.
Ito na.
See, this is where, pwede ka naman maglakad-lakad dito kung
Oh, Terry A. Francois Park din, ano?
Ano ba?
Ah, ito, so ito.
Ayan nga, ayan nga.
Ah, ito na, mga kainags, oh.
Ayan.
Yan, ito na. So dito yung entrance. Ito yung entrance ng ano, ng Golden State. Ah, dito no.
Hindi, dito yung entrance yata.
Ito to. So dito yon, dito yon.
Ito sir, ito.
Wow.
Pwede ka namang ano yan. Ito yung entrance mismo.
Ah, ito yung entrance. Yan oh, Steve Curry oh.
Ito, over here. Here.
Ah, ito. Yan.
Yan.
Dito naglalaro ang Golden State Warriors. Wow, kita na natin oh.
Yan, yung entrance mismo yan.
Ito na yung entrance.
Aha.
So ang daming busy to pagka ano no. Panalo, ayos.
Oo, grabe ang busy niyan dito sa...
Ayos na. Entrance mga kaisip, nakita na rin natin no, kung saan naglalaro ang Golden State Warriors. Ayos. Salamat, Bin. Thank you.
Ah, hindi ah. Ayos lang eh.
Ayan, oh, di ba?
Ah.
Walang laro ang ano, Golden State. Kung mayroong laro ang Golden State, siguro nakakuha rin tayo ng ticket dito, no?
Na.
Nasa ano sila, nagdayo sila sa ibang state ng US. Naglalaro. Baka nasa Los Angeles sila ngayon, ano? Yan.
Ayan.
Ayos. Salamat, salamat. Kita rin natin, no?
Hindi ah.
Tanggalin natin sila para kitang-kita ng ating dalawang mga mata. Chase Center. Wow. Galing. Hmm? Ito, Mariposa, oh. Pilipino, ano to, ah. Road yata to, Mariposa, oh.
Tapos may mariposa rin sa baba oh. Nagpindot ng <laughs>
Ay, oo nga pala, eh, Mariposa rin, oo nga, no. Galing mo talaga pagdating sa mga Mariposa, ah. Bihira. Bilib na bilib talaga ako sa'yo. <laughs> Naalala ko ng kabataan natin, ah. Yun, oh, Mariposa.
May mariposa.
Yan. Mariposa. <laughs> Bihira.
May mariposa rin pala doon sa ano to, na pumipindot niya may mariposa doon eh.
Magkakasundo tayo dyan. Yan. <laughs>
Oh, mamaya isasabi ni Miss Pearly, iliko mo na lang nga dyan, pababa na ako.
Mabala.
<laughs>
<laughs> Hindi, okay yan. Game yan, game yan.
Sinabi mo, nakikita ko naman eh.
Game yan.
Ano to, tuwan-tuwa nga kami pag
Game yan, game yan.
99 na sinasabi ko yo. Oo.
Ayos, so balik tayo sa Daly City, mga kinis, ano? Meron lang ako imi-meet up doon yung kapatid ng tatay ko. 'Di ba? Kalain mo nga naman, yung pinapadala nila kami dati sa Pilipinas sa mga package-package. Ngayon eh, makakapunta na tayo sa bahay nila. Mabibisita ko yung kapatid ng tatay ko dito sa San Francisco, California, USA. 'Di ba? America, America! Yan! <laughs>
Ayun yung Golden Gate, <laughs> ano, Golden Gate Bridge, oh, kita mo?
Asan? Ayun, kita pa rin dito yung Golden Bridge, ano.
Oh, kita mo ba? Kita mo ba?
Oh. Kita, kita, kita. Hindi lang kita sa camera kasi maliit yung ano ng camera eh.
Oh, sige.
Kalain mo nga naman, what a small world, no?
Sinabi mo.
Mabuti na lang, si Melvin, dito rin nakatira sa Daly City, kaya kabisado, magkapit bahay pa sila.
Kapitbahay namin. <laughs>
Walang problema. <laughs> Walang problema.
Ito, alo lang oh, ano lang, mag-across street lang yata halos.
Ayos. Oo nga, no? Kalain mo nga naman. Talagang ano to, tadhana.
<laughs> Inaagyan.
Tadhana.
Ah.
Nakita na natin si Melvin.
Sinabi mo.
Dahil sa kanya, makikita pa natin yung tita ko.
Ah.
Salamat. Salamat sa taas. Salamat kay Melvin. Salamat sa inyong lahat. Yan, dito, dito, dito.
Yan, oh, sige.
Dito na tayo. Sa akin ba yun? Uy, tumatawag.
Hello, hello tita.
Asan na kayo?
Ay, andito na.
Malapit na po. Ano to? 2 minutes mga ate. 2 minutes po nanay. Andiyan na po kami.
2 minutes po.
Okay.
Andito na.
Oo, andito ako sa bintana.
Ah, sige po.
Ah, andiyan kaya.
Sinisilip ko kayo.
Ano lang tayo, papa-picture kasi punta rin kami saan tayo pupunta sa
Okay.
Sa Antioch.
Antioch. Pupunta rin po kami sa Antioch. Gusto ko lang kayo makita.
Oo.
Picture lang tayo.
Okay.
Sige.
O, sige.
Salamat po.
1 minute po na nanay, andiyan po kami.
1 minute.
Okay.
Ayos, ayos.
Alright. Sige, bye.
Sige po.
Na
Alam niyo yung ano, yung parang lumalakas yung bugso ng dugo mo mga kainags, ano? Kalain mo nga naman. Makakapunta na rin tayo sa place ng tita ko, kapatid ng tatay ko, ano? Grabe. Yan, ito lang pala yun, dito sila nakatira. Dito na.
somewhere 796 daw eh. 776, 780.
796. Baka doon pa sa kabila.
Oh, doon sa may banda ron. Pero hindi ko lang alam ngayon.
Yan, dito tayo.
It's okay.
Ah.
Yan doon, sir. Pero dito tayo pwede mag-park.
Dito, dito.
Pwede tayo mag-park dito. There you go.
Ayos, dito na tayo mga kainags, ano? Tita, sige. Yan, so mga kainags, ano? Nakita rin natin ang tita ko.
Bye po, nanay.
Bye, tita. Nice meeting you again. Ayos. Ayos, oh. Sobrang saya natin. Nakita natin yung tita ko, mga kainags, yung kapatid ng tatay ko. Grabe.
Sabihin mo, sir, ito yung highlight ng pagpunta ko rito.
Oo, ito yung highlight ng pagpunta natin dito sa San Francisco, California. Grabe, may mga bagay at may mga pangyayari tayong hindi inaasahan na nangyari.
<laughs>
Sobrang saya natin mga kainags, ano? Sobrang saya natin. Ito na tayo.
See?
Ay, ganda, oh. Ganda ng ano, oh.
Oh.
Ganda ng view. Sarap maglakad-lakad dito.
Oh.
Pag magja-jogging ka, no, dito ka, oh. Paakyat, pataas.
Ang Golden Gate Bridge.
Oo, oh, dyan lang, ano.
Ayan na naman yung sabi sa'yo, ang dami mo ng Golden Gate Bridge, sir.
<laughs> Ang dami, oh.
<laughs>
Ayan, taas kasi ng Golden Gate Bridge, kaya kikita mo talaga, eh, no?
Ayun, oh, ayun, oh.
Ayun, ayun, oh, ayun. Wow.
Diba?
Kompleto. Kompleto. Galing ng punta natin sa San Francisco. Ayos, ayos.
Ako rin tuwan-tuwa. Yan ang poster. O, see, pa-poster yan ng San Francisco yan.
Ganda, no? Wow.
There you go. There.
Ilang percentage na? Ilang percent na yung ano?
Wala. 1% na ng battery.
Ano to, Bin?
Bay Bridge, San Francisco Bridge.
Ah, Bay Bridge, San Francisco Bridge.
Oh. It's connecting Oakland.
Oakland. Ah, ito na yon.
Oakland. Oh, ito na 'yon. Ito na 'yun, dadaanan natin.
Yung nakita natin kanina.
Oo.
Ah, ito na pala yon. So, nandito na pala tayo dumadaan, ano?
Oo, ito na 'yun, dadaanan na natin.
Oo.
Kasi ito, mas maganda yung ano, mas maganda 'yun doon sa kabila, sir, mamaya.
Oh, sa kabila, ano?
Pagka ano doon yung sa kabila, kasi this one, dito yung sabi ko sa'yo, kotse lang, di ba?
Oo.
Papunta doon, nasa ibabaw tayo.
Sa ibabaw.
Tapos nasa ilalim yung papunta rito.
Mm.
Balik.
So, ito ba yung ano, yung poste na binuhusan?
Oho, yeah, huwag mo sana sabihin ko sa'yo kung yung sa
Ah.
Signal Treasure Island.
area.
Ito pala yung ano, yung tulay na nakita natin kanina.
Yung bumagsak, 1989, yes.
Bumagsak, ano, dahil sa earthquake.
1989 earthquake.
Ah, ayos.
Ito yon. Tapos ngayon, ano mo yung tawag dito.
Ayos, ayos.
Pag nandun tayo sa may area na ano yung bumagsak mismo, yung ano, makikita mo yun dyan eh.
Oh.
You will feel it.
Ah, ito yung bumagsak.
Oo, yeah, itong area na to.
Ah, ito yung area na bumagsak.
Yun yung bumagsak na yun. Dinadaanan natin na yun. Yun yung bumagsak na bumigay.
Bumigay.
May wall yun ngayon. Hindi na ganito.
Hindi na ganyan.
Dahil yun bumagsak ngayon. Kaya siya may wall na.
Yeah.
Lahat nakabukas ang ilaw.
Ano ba to? Ano to?
Tunnel ng Concord and Pittsburgh.
Pittsburgh at saka ng Concord.
Concord.
Kaya ano to, basta ito, we're in a tunnel now.
Connected ng, connect.
Yeah, so nandito na tayo mga kainags sa Oakland. Ano ba? Antioch ba to? Grabe. Laki ng bahay nung kapitbahay natin. Nakababata ako mga kainags, oh. Laki mansion, no? Mansion, tara pasok tayo.
Ano to, every week dito nagla-live kami.
Ayos, thank you.
Oo.
So, yan, kumakain tayo dito. Sarap, oh. Kita nyo naman, mga kainags. Sino si Mahal na Reyna? Nako. Yung mga pagkain na binigay sa atin. Ay, best friend ko nga pala si Warren. Long time. Long time so many see. Maraming salamat.
Sinabi mo. Buti na nagkita-kita dito.
Oh, kita-kita tayo, no? Tagal ko na hindi nakita ito mga kainis si Warren, no?
Ako, lagi ko natutuwa ako kay Miss Pearly pag binubuisit ni...
Siya talaga yung best friend ko sa bahay. Ah, yun. Yan. <laughs> Yan, oh, si Venus.
Ano ba, weekly?
Ah.
Weekly pa nandito kami, sir. Nagla-live kami dito, nag-ano to, kung ano yung ginagawa namin. Oh, see?
Yun.
Oh, live to ah!
Ayos, oh.
Oh, live live yan. <laughs>
Yun.
Nag-start na ba to?
<laughs> Yan, shoutout kay Fidel Sanchez tsaka kay Narciso Pandinio.
Oh, naka-live na, live na.
Shoutout yan. Andito yung mga kababata natin, oh.
Yung mga kamangyan ko diyan, hindi, may kamangyan pa lang ano to, no?
Yun.
May na vlogger. Hindi, yung mga mangyan diyan na dati kong kaklase.
Oh, ito pala. Yan, ayos. Shoutout daw sa inyo. Yan. Kaya muna tayo, enjoy natin. Ayan, oh.
Sila, no?
Nako po, may hotspot to. Yan, Ate Mila, kumusta? Yun.
Kain muna tayo. Oh, yan oh. Nabigyan pa tayo ng t-shirt oh. Nabigyan pa tayo ng t-shirt mga kainags oh. Dami oh. Tatlo. Oh, diba? Karaoke. Yan.
Ay. Kulang-kulang
Karaoke pa yan. Magaling kumanta yan. <laughs> Kahit nung bata kami.
Sinabi mo, panlaban namin yan sa ano, amateur singing contest yan, oy.
Yun. Siyempre. <laughs>
Sa plaza lang. Talo, lahat ng tao.
Siyempre. Yan. O, tama na. Hindi natin tapos eh. Baka makopyright tayo. Beno, salamat ha. Maraming salamat. Nako, may aso rito. Thank you, thank you. Salamat. May damit na naman tayo. Bigay. Libre na naman. <laughs> Basta talaga libre, no? Lagi natutuwa, no? <laughs> Basta lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita.
Ah, Fidel!
Ay, Fidel. Fidel Sanchez.
Kamusta na?
Shout out mo si Fidel. Fidel Sanchez. Oh, alias Kulangot.
Shout out to Fidel Sanchez.
Maniwala ka parehas.
Kulangot.
Kamusta ka na?
<laughs> Shout out sa'yo. Yan. <laughs> Naalala namin nung kabataan pa natin, kakulitan pa natin.
Ang hindi naiintindihan ng tao, when you
Tatlo tayo magkakasama nun.
<laughs>
live doon sa snow,
Saan-saan magkala-gala.
Gala-gala, palaboy-laboy.
yung body mo, it adapts environment.
Yan. Shout out kay Fidel Sanchez, ha. Oh, di ba? Ito na si Warren, no?
Hindi ka natin, kasi namin lalamig dito.
Kausap ko na. Tsaka yung sila Venus, tsaka sila Melvin.
Pero ang klase ng tao, kapag oh, may snow, malamig.
Yan. Ayan, no? Ayan sila, tsaka sila Tita Mila. Ayan, no? Oh, di ba?
Hindi nga, kasi nga
Yeah.
See, nag-clear. It reflects yung mga ilaw.
Pataas yan. Ganda.
Yung mga nakikita mong poster, dito lang kinukuha na sir.
Oh. Ito bundok, bundok na binutas.
Kanina sa ilalim tayo niyan.
Ah.
Papunta doon kila ate.
Yung sabi ko sa'yo, di ba kanina, nung papunta tayo doon, nasa ibabaw tayo. Ah, nasa ilalim tayo.
Oh.
Ngayon, ito nasa ibabaw naman tayo.
Ah, ito na.
Yung papunta naman doon, nasa ibabaw naman tayo.
Okay, okay. Dito bawal maglakad.
O yan, bawal na maglakad dito. <laughs>
Ito yung ano yung guho, di ba?
Oh, ito yung gumuho, yun sa area na to.
Ah, yan oh, ito yan nasa gitna mga kinas, ano?
Pero hindi pa dito. Sasabihin ko sa iyo kung saan yung area na yun.
Oh.
Gumuho na.
Tapos ano ka na lang kaya, mag 101 going lane ka na.
Street na San Francisco. Hindi mo lang So, ganito. Yung Oracle, yung baseball ano, stadium.
Ayan.
Ano talaga kanina? One, one. Ganda ng ano.
Oh, sinabi mo. Ang anak mo eh.
Ano to?
Market Street.
Market Street.
Uh-huh.
Ah, ito ba yung ito yung kilalang
Ito yung the street that you know that you is famous as a Market Street. Powell Street is the other side. Ito yung ano dito yun eh, yung
Nalalampasan natin dito yung Castro.
oh,
Castro.
Castro Valley.
Castro Valley, which is ano to yung you see yung <laughs> flags.
Yung flag nila. Pag nakita mo yung flags ng rainbow flags, yan
Ang tawag dito, rainbow flags.
Rainbow Flags.
yun, ngayon.
Dito yun sa ano to sa Castro.
Castro Valley.
Ano no? San Francisco.
Castro, which is the
San Fras.
Castro, where the rainbow flags is.
rainbow flags.
Rainbow flag.
Oo.
<laughs> Ngayon ko lang narinig yun kaya medyo ano pa tayo, nagiging mangyan pa tayo, no? Pero at least nalalaman natin.
Which is, ako ba, hindi mamangyan. Mangyan nga ako, may buntot nga ako sa puwet.
<laughs> At least dito ka na nakatira. <laughs> At least marami tayong natutunan. <laughs> Yan.
Ito yung pag sinabi mo yan, kahit saan mo ano yun to, eh, pag sinabi
Si Mahal Reyna, yan, oh.
Ano yan? Ayaw papunta sa Reddit.
mo, San Francisco is famous for a rainbow flag. This is Castro.
Ah, okay. Castro. Sikat na to, market na to, di ba?
Market Street.
Market Street.
Yun.
Yeah.
Alam natin, no, meron tayong natutunan.
Market Street, we'll just make the most of it na nandito na tayo eh.
So, yan. Kaya,
Oo nga, dito na tayo sa Twin Peaks, no?
Oh, sige na, maglakad, labas tayo. Labas. Oh, labas tayo.
O, tara, tara.
It's ano to? It's
Dito tayo sa Twin Peaks. Kasi sarado yung ano, mga kainis, oh. Sarado yung ano eh, yung entrance. Sarado yung entrance sa Twin Peaks.
yeah, I will sa'yo.
Kaya dito na lang tayo sa ano. Papasyal sana tayo dun sa Twin Peaks eh. Teka muna, baba muna tayo.
Saan?
San?
Kung nandun tayo sa taas.
Sa taas, no?
<laughs> Kung nandun tayo sa taas mismo. Sino hindi wala nga, hindi mo nga makita yung ano. Kanina, di ba yung tower?
Oo nga, no?
Nakikita mo yung tower, di ba kanina?
Oo, tower.
Yung red tower.
Oo.
Na sinasabi sa'yo, Twin Peaks yun.
Hmm.
Ayan, kabuuan sana ng buong San Francisco makikita.
Yan. Sarado kasi yung ano, sarado yung entrance, mga kainis. So, dapat doon pa tayo eh.
Mm.
Sarado yung entrance, kaya dito na lang.
Nagpark. Actually, may mga nakapark din. Yun ang sabi.
Yan, kita mo sana lahat ng dito.
Ito. Twin Peaks.
Twin Peaks. We're in Twin Peaks right now.
Ayan, oh.
Oh, pero yan, overlooking San Francisco, Daly City, Oakland.
Daly City. Oh, ayan, oh.
See?
Wow.
Lahat sana yan.
Ayun, sarado mga kainis. Kung napapansin, sarado. Road close.
Road close. Going all the way to the top.
Oh. At least nakakita natin, ano? Asan yun?
Yung kanina, yung sinasabi sa iyo, famous Market Street.
Market.
Kasi tagos yan eh.
Ano? Natatakpan siya ng ulap, oh.
Oo.
Yan, kasi nasa bundok tayo mga kainags, ano? Nasa bundok tayo.
Oo.
Tapos kaya kung napapansin nyo medyo malabo kasi ulap yan. Natatakpan ng ulap.
Dito sir, pumwesta pa dito.
Oh. Tayo, mas kita rito, mas kita. Ayan, mas kita rito. Oh, grabe, oh.
Yeah, it's the Market Street. Right?
Yan. Nakikita niyo yung ano na kulay puti, ulap yan, ulap.
Foggy.
Foggy. Oh, 'di ba? Yan ano natin, oh. Yan. Yan 'yun pagka ano sa malayo. Ganyan pag sa malayo.
Kasi dapat doon tayo sir eh, oh. That area right there, yung white, ano yun dapat na yun, yung may lights na yun, doon tayo dapat.
Dapat kung napapansin niyo, yung may liwanag na yan, dapat doon tayo pupunta. Yung may liwanag na yan, oh.
Kung hindi sarado yung road.
Kaya lang sarado yung gate mga kainags, ano. Yan, dapat doon tayo para kitang-kita natin ito. Ayun, pero kita naman natin dito, eh, ayos na yan, oh. Ganda, no? Overlooking.
Get separated ng, ano to, siyempre may kanya-kanyang pamilya, may ano na,
Oh.
San Francisco Bay Bridge Inn?
pero, ano ba yan?
Francisco Bay Inn.
San Francisco. Francis.
Francisco lang ba yun?
Francisco lang, oh.
Oo, walang San Francisco Bay Inn.
Wala.
Twin Peaks Boulevard.
Yan oh, pwede ka pala dito kumuha ng video eh. Ayan oh.
Oo, yan dyan.
Yeah,
Ayun, oh.
In a quarter mile, turn left onto
yan, see?
Oo.
Hopkins.
Dinala kita doon kanina sa ano to dun eh.
Sa Nob Hill.
Patulis pahulog to, nakakatakot, ano.
Ay!
Oh, sa Nob Hill.
Oo, mamaya, pag malapit na tayo doon sa ano to, pagka alam na natin, mamaya doon makikita na, makikita mo.
In a quarter mile, take a slight left
Mas malalim.
Ayan dyan.
Castro.
Oo, ito, Market Street ito.
Ito yan. Diyan.
See, ano, oh, flag, oh, ito, flag nila, yun, oh, dami, oh.
Ayan ba yung flag?
Oo. Pero hindi pa, may mga malalaki pa dito eh.
Hindi nakalatag pa silang malaking flag dito sa gitna ng daan.
Anong klase ba yung flag ng ano?
Rainbow nga.
Ah, rainbow flag.
Oo.
Ayun pala yun.
Rainbow flag mismo.
Rainbow flag.
So, nandito tayo sa Castro. Ganda to, ano?
Market Street na
Market Street. Ayan. Hinahanap namin yung rainbow flag eh.
Hindi nakalatag.
Yung kita mo doon, di ba sabi sa inyo, itong mga lights na to kanina sa Twin Peaks. Yun, yung mga lights na yun.
Ito pa yung nakikita natin sa Twin Peaks sa taas kanina sa bundok.
Oo.
Yan, so nandito na tayo mga kainags, ano? Hinatid na tayo ni Melvin. Grabe, ang dami naming napuntahan.
Fisherman's Wharf to. Ah, kaya pala pinili ng prinsesa mo doon eh.
Ah?
Kaya pala pinili ng prinsesa mo kasi nandyan lang ang Fisherman's Wharf. Oh, dulo ng Van Ness, Fisherman's Wharf.
Oo, dito na. Oo.
Papunta kayo doon, andun na yung Golden Gate Bridge.
Nandito na. Maganda nga yung ano, yung location na binigay niya eh.
Oo, yung location.
Maraming salamat ah.
<laughs> Oo.
Thank you very much. Sobrang thank you. Dami namin ano.
Bukas ulit, bukas pa. Bukas, bukas.
Dami nating napuntahan mga kainags.
Bukas, bukas lunch at bukas lunch and lunch and tayo.
Ah, sige, bukas. Ingat ah.
Oh, lunch hanggang dinner na siguro ulit.
Thank you, thank you, thank you. Salamat, salamat.
Thank you rin, thank you, thank you rin sa pag Oh, sige.
Ingat, ingat. Pahinga, pahinga muna, pahinga muna tayo. Salamat ah.
Yan talaga.
Bukas.
Ngayon, lock pa kayo.
Ayos.
<laughs> Okay.
<laughs> Thank you very much. So ayan mga kainags, ano. Nako, ang dami naming napasyalan. Napagod kami, nag-enjoy kami. Sulit na sulit ang panahon, ang araw namin ni Mahal na Reyna. Yan, yung ating bunsong prinsesa, nandito, mayroon siyang sariling lakad kanina. Kaya uwi, matutulog na tayo. Sigurado, paghiga natin ito, paglinis ng katawan natin, paghiga natin ng kama, plastado na tayo nito mga kainags. Ano? Nag-enjoy ka pa ma? Sobra, grabe, ano? So mga kainags, maraming maraming salamat. Hanggang dito na yung vlog namin ni Mahal na Reyna. Kita tayo sa the videos. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming salamat po at hanggang sa muli.